Sa lahat ng speech ni dating Senator Bongbong Marcos, dito talaga ako napabilib. So, di naman talaga siya sinungaling. Proud pa nga eh. Di ba? Noon, sabi, walang troll. Now, sa kanya na mismo nanggaling na marami siyang media troll. Kaya pala siya tahimik pag binabanatan. Kasi nga, yung mga troll ang bumabanat para sa kanya. Ang mga troll may mga codename pa. Abangan pa natin ang lalabas na mga update mula mismo sa mga sasabihin ni Senator Bongbong Marcos. Magaling, magaling. Talagang media troll ang ginamit.
Nag-start talaga ito dahil noong 2016, nagpo-protesta tayo, wala tayong makuha na oras sa ABS, wala tayong makuha sa Channel 7, wala tayong makuha sa Inquirer, wala tayong makuha sa Philstar, binabanat-banatan tayo ng Rappler. Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya doon kami nag-concentrate. Kaya nag-hire ako ng libo-libo na troll army. Ipapakilala ko sa inyo ang ating troll army. Can you please show yourself, Emerald, Franz, Gerald, tatlo yung troll army natin, tatlo. Once in a while, nagko-contribute ako. Pero ito talaga, yan. Yan, that's what kept my political fortunes alive until here. And talaga namang, they did such a good job. Kaya tayo umabot sa ganito. That's how we started. And then, nung nag-start na talaga tayo ng mga kampanya, eto na, lahat ng mga iba't ibang grupo na tumutulong. At yeah, yung iba, yung dati pa sa amin, ay like the, saan na sina HR, sina Pat, yung ating mga ninja warriors. Pinoproblema nila ngayon kasi if they work in the palace, di na sila pwede magsuot ng goma, kailangan na raw sila magtakon na sapatos. Eh, knowing Ninja Pat and HR, parang hindi naman bagay, but we will have to adjust. And the staff, well, of course, the Execom, ang Execom natin, si Benher, I saw Benher already there. Anton is not, I don't know if Kong Anton is here already, and they're still, like they have been doing all of this campaign, and even before, they are working very, very hard. Wala pa yata si Vic, na he's here, but of course, they play the central role.
Oh, paano ba yan?
And
Mismong si dating senator at incoming President Bongbong Marcos na ang nagsabi niyan na siya ay gumamit ng mga Army troll in social media. Kaya, noon ko pa sinasabi, may mga kakilala akong personal na mga vlogger na nanandiyan dyan na naka-payroll. Pero, ano ang sinasabi? Todo deny, todo tanggi. May pagkakaila pa ba ito? Mismo na ang ating incoming president mismo ang nagsasabi na siya ay gumamit at pinasasalamatan niya ang kanyang mga vlogger na social media troll. Huwag tayong nagagalit. Kasi sabi ko nga, noon ko pa sinasabi yan, may mga kakilala akong personal na naka-payroll dyan. Hindi nyo maitatanggi na yan, mga kaibigan. Mismo ang inyong kandidato ang nagsalita.